Everything will be changed. Lahat ay magbabago. Pero yung kanyang salita, kailanman ito'y mananatili. Marami tayong ipinapahayag sa ating sarili, di ba? The story of the life of other people. Pero yung istorya ni Jesus, minsan hindi man lang natin naikwento sa iba eh. Di ba? Nagbago ang lahat, no? Yung 11 years na relationship ngayon, wala na. Ano? Nag-break na, di ba? Alam na alam nyo, nakapapangiti kayo ha, no? Di ba? Pero yung relasyon ni Jesus sa atin, di ba? Nananatili, naroon pa rin. Tayo lang kadalasan ang humihiwalay, bumibitaw sa kamay mismo ni Jesus. Tayo mismo sa ating mga sarili ang lumalayo sa relasyon natin sa Diyos. Kasi merong mas mahalagang bagay tayong ginagawa sa ating buhay kaysa ang unahin si Kristo. Kaya nga no, my dear friends, batid natin ang pagbabago ng mundo. Pero yung mga pagbabagong iyan, hindi natin pwedeng sabihin galit ang Diyos. Pero kailanman hindi nagalit ang Diyos sa atin. Binibigyan lang tayo ng Diyos ng panibagong pag-asang makita ang tunay sa ating buhay. Kaya nga no, papasok na tayo sa season of Lent. Sa darating na linggo, unang linggo ng Adbyento, binibigyan tayo ng Diyos na makita na tayo may pag-asa pa, may pag-asang baguhin ang ating mismong sarili sa pamamagitan ng matimiyas na pananampalataya sa Kanya. Sana sa bawat araw na pagdalo mo ng banal na misa, sa bawat araw na pagluhod mo, pagnonobinaryo mo sa mga santo, hindi ka lang nababago, kundi nababago rin sana ang malalim mong pakikitungo kay Kristo. Remember, my dear friends, no? Mawawala ang langit at lupa, pero kailanman ang salita ni Kristo'y patuloy na mananatili sa ating mga puso. Amen.